Ano anumang araw mula ngayon ay posibleng matanggap na ng mga tsuper at operator ng mga pampublikong sasakyan ng fuel subsidy. Yan ang ulat ni Karen Villanda. Panibagong taas presyo sa diesel at gas ang nakaamba naman bukas sa mga motorista. Madadagdagan ng 40 centavos sa kada litro ang diesel. Kaya naman si Richie, magpapakaragan na para bukas. Ay, pagdating ng ano, gabi, Ayan, and, ngayong gabi, papatisin lang po ako limang daan para bukas. Pero good news sa mga tsuper, dahil ayon sa Department of Transportation, ngayong linggo target na maipamahagi ang fuel subsidy sa mga operator at driver ng pampublikong transportasyon. Ito'y matapos ng mailabas sa Department of Budget and Management ang 3 billion pesos sa pondo para dito. Uh, nakuha na natin yung pondo, no? ita-download na Uh, kasi yung pondo ay mapupunta muna sa DOTR no. Da-download namin yan sa LTFRB no. So it will be downloaded today or tomorrow. Week siguro within the week ah. Na maibigay Ah, kasi naka naman na yung mga account numbers no. Meron tayong konting problema doon sa mga tricycle drivers no. Ah uh, kasi hindi hindi ba kumpleto yung mga information about them no. Aabot sa 280,000 unit ng pampublikong transportasyon sa ilalim ng listahan ng LTFRB ang mabibigyan ng ayuda. Ito ay ang mga operator ng jeep, bus, taxi, UV express, shuttle service, tourist at school service. Nasa 930,000 naman sa mga tricycle at 150,000 sa mga delivery riders sa buong Pilipinas. Sa kabuuan, aabot ito ng 1.3 milyon na benepisyaryo aabot sa 10,000 pesos sa matatanggap ng mga modern PUV, 6,500 sa mga traditional jeep at UV express, 1,000 pesos sa mga tricycle drivers at 1,200 sa mga delivery riders. Uh, yung mga nakaregister sa amin, no? mabibigyan lahat yan kasi limited din yung budget na binigay sa atin ng uh, ng uh, gobyerno, no, ng Department of Budget, ng Congress, no. Ito ay nakasaad dun sa General Appropriations Act. Uh, 3 billion pesos. No? So isang bigayan lang yung 3 billion pesos na yan. Panawagan ni Ronnie, makarating sana sa mga tulad niyang driver ang fuel subsidy at hindi lamang masolo ng mga operator. Na, ang iniling lang namin sana sa mga operator na mabigyan, obligay nila nga mabigay rin sa amin dahil sa taas ng diesel, sa araw-araw kami ng mamasada, hirap, na, hirap bubunuin. Una nang sinabi ng LTFRB na ipinadadaan lamang sa mga operator ang fuel subsidy pero layo na itong ibigay sa mga nagpapakarga ng kanilang unit o ang mga tsupera. One-time subsidy lamang ang fuel subsidy dahil ayon kay Sekretary Bautista, posibleng sa susunod na taon na ulit magkaroon ng puntong programa. Karen Villanda, Para sa Bayan.